Oh. Bakit kayo nandito? Saan ang punta nyo?
Sa inyo.
Ha? Sa amin? Saan ang punta nyo, Bibang?
Mamimirwisyo na naman kami sa inyo.
Ha?
Kuya, salamat!
Saan ang punta nyo?
Dahil nilakad na.
Bakit wala kayong sasakyan?
Nasira yung kolong, naiwan po dun sa ano, ewan ko. Doon sa may talyer, sa may bagong silang. Eh, pinaiwan ko na lang ho dun kasi wala, nabasag na naman yung bearing niya, naghiwalay na naman yung rubber damper.
Ay, sus. Ano ba yan? Eh di, saan ang punta talaga ninyo? Sa bahay?
Sa inyo.
Hala. Eh, hindi pa naman ako nakaprepare kasi, ano, buti nakita ko kayo dito na, ano.
Sabi ko parang
Oh.
hindi mo na kaya gumawa ko eh.
Di, sige, sige. Ah, may service ako. Sakay na lang kayo dito. I-atras muna natin.
Eh, pumayag yung ano, 30.
Thank you po.
Yan po si Carpenter, right?
Wala. Oh, sige, sige.
Layo na nilakad. <laughs>
Hmm.
Nakarating ka lang dito, naiyak.
Sige, upo, upo.
Naiyak.
Upo, upo. Upo, upo.
Ano?
Ay, si. Ano ka dyan? Ano ka dyan? Ano ka dyan? Ano, kumusta po? Kumusta? Kumusta, Bibang?
Naghihirap ganun.
Hmm.
<laughs> Ay, alay, nilakad namin. Dumating yung bagong silang, iniwan namin yung kolong. Ay, zero yun. Kala ko kadena lang. Tanggal kabit lang.
Hmm.
Tapos, paakyat na ng may bandang, ano ba yun? Super, ano yun? SR Supermarket ba yun? Senior Manok ba yun?
Baklas na naman yung rubber damper.
Naman ito.
Ah, yung kuan, yan ang papalitan.
Yung dati niyang sakit.
Baka na ano na ano pa ito?
Oo.
Nadurog na.
Nadurog na. May walay na naman yung hub niya. Sa rubber damper. Wala po si Kano, Nanay Nilda?
Nandun sa ano niya ngayon, trabaho.
Sa Pasay? Ay, ah, dyan lang.
Hindi, dito lang. Kaya lang ano, hapon pa umuwi yun. Mga alas 6.
Tapos kaya nag-duty pa kayo ng ano, barangay tanod.
Hmm. Ano na, Pipang?
Tawang ko si Bebo.
Hmm.
<laughs> Ngiti-ngiti. <laughs> Ba't ka daw naligaw dito?
Bakit ka naligaw dito? Ang tagal na na hindi tayo nagkikita. Kasi malayo nga sa inyo.
Si,
Kumusta yung ano nyo doon? Naglipat na kayo?
nakalipat na po kami. Wala na po kami dun sa dati.
Ah.
Dati, nasa Block 31. Nalipat namin ng Block 69. Medyo malayo-layo na.
Hmm.
Medyo lumayo pa.
Ah, malayo sa school.
Parehas lang din ho. Parehas lang din.
Hmm.
Nasa loob pa din naman siya ng ano, ng Pasinaya. Hindi mo kami basta makalabas.
Ah, ano bang? Kumusta yung pag-aaral?
Okay naman po. With honors pa rin po.
Ay.
May honor siya, may medal siya.
Hmm. Ang maganda. Ay, nag-graduation na kayo?
91%.
Wala pa? Ah, tapos na.
Tapos na po.
Ano ba sinasabi mong pasok niya?
Pasokan na lang po ulit.
Ano ho yun? National Learning, ano yun? National Learning Camp.
National Learning Camp po.
Hmm.
Parang
Kahit po ano, parang ina-advance po minsan yung lesson o kaya naman po yung mga mahihirap po na noon po na lesson, tinuturo lang po siya ulit. Kung saan po yung hirap yung mga bata.
Mm-hmm. Ah, ganun.
kang summer class pero hindi dun sa mga bagsak. May mga bagsak. Yung iba kasi pagkakaintindi, may mga bagsak lang kaya konti lang ang nag-enroll.
Anong year ka na nun? Yung ngayon napasukan yung...
Second year na po ng ano, high school.
Congrats.
Second year po.
Ah, magsi-second year ka na ngayon. Ah, oo. Akala ko first pa lang ngayon na tulad ito itong enrollan ngayon. Ano ang pangunahing problema?
School supply.
Ayan, <laughs> school supply. Yan talaga ang ano, problema ng magulang yung school supply kasi siyempre, gastos talaga ano. Grabe.
Lima na po sila ngayon.
<laughs> Nadagdagan na kami.
Nadagdagan na sila.
Ah, si ano, nag-aral na ng kinder.
Kinder.
Uy.
Opo.
Eh, pag hindi kasi nag-kinder, hindi pa tanggapin ng grade 1.
Mm.
Excited na ako siya.
<laughs> Excited na mag kinder.
Pumasok. Excited na magkaroon ng baon. <laughs>
<laughs>
I-school na daw siya.
Hindi, ang ano natin nito, ano, eh, siyempre, kailangan talaga mag-aaral yung mga bata, ano? Kasi para sa kanila yon. Sa kanilang lima, magkano kaya ang iniisip mong budget doon?
Hindi ko po talaga, ano, bali, kasi sa notebook pa lang, bawat isang estudyante, 10 subject. Kaya bawat isang ulo, 10 piraso, eh 5 po sila, 50 notebook.
10 piraso rin.
Iba pa yung gagamitin ni Kulot na ano, writing notebook. Para sa kinder.
Hindi, sa ano mo lang naman, yung parang, hindi naman natin sure yung talagang price. Yung pinaka, ano mo lang, yung target.
Hindi ko rin alam kung magkano yung price ng notebook ngayon. <laughs> Nung last year, magkano bili ng notebook nung nakaraan? 22?
Oh, 20.
22? Sa bayan tayo bumili na, no?
Opo, 22.
Sa Santa Maria, mas mahal pa noon din.
Hindi, sa hula lang ba? Hula lang kung...
Diyos ko, parang aabutin niya, kulang pa yata yung 3,000 <laughs> para sa kanila. Diyos ko.
Pero ano, mayroon naman, di pa yung mga dati mong uniform, ano, yan pa rin naman ang gagamitin mo. Di man natin na problema ang uniform, kundi yung ano lang, yung school supply.
Yung school supplies.
Tapos yung ibang mga bata, mayroon din naman silang mga medyo okay pa, magagamit pa.
Opo, yung mga dati na rin nila.
<laughs>
Okey pa naman po mga uniform namin.
School supplies lang po talaga.
Yung ano, shoes.
Yung shoes, pwede pang pagtiyagaan.
Pwede pa.
Yung mga ano pa eh. Di pa naman humihiwalay yung <laughs> swelas.
Ayan nga. Yan talaga ang ano-ano, pangunahing problema ng magulang yung ano, yung school supply pagdating ng pasukan.
Pasukan.
Wala pa nga. Wala pa nga kami.
At saka ano ngayon ang ano mo, pinagkakaabalahan ba sa buhay?
Gaya pa rin po ng dati.
Ah, yung nagtitinda-tinda. Ikaw, lagi ka rin naglalako.
Opo.
Nangangalakal. Hindi na masyado sa paglalako, pangangalakal na lang.
Ah, yung kanyang mga,
Opo, napalayo kasi kami sa ano,
yung mga karton, ano,
Opo.
karton,
ayan.
Plastic bottle.
mga plastic bottle, bote. Nabugbog na naman yung kolong, kaya yun, nasira pagpunta dito.
Ang maganda siguro ngayon, mag-ano tayo ng ano, makain. Parang ramdam ko na nagutom si Bebang.
Layo kasi nung nilakad namin.
Ako din po. <laughs> Ramdam ko na rin.
50 yung pamasahe, sinisingil ng tricycle.
Eh, sige, sige.
Buti, sabi ko, 30 lang po. Pero alam ko, 30 lang pamasahe, sabi ko.
Oo.
Buti pumayag.
Ah, sige, sige, kain na muna tayo. Sige, magsandok, sandok, sandok para mabusog tayo. Gutom na kasi, ano nang oras ngayon?
Chico.
Bakit pati ikaw nandito ka? Hindi ka man ano, doon baba ka lang muna. Hindi ka pa kasali.
Marites.
Hindi ka pa kasali, doon ka lang muna.
Marites. Hugas ang kamay.
Ayan, tiis-tiis muna tayo sa ating ulam, ano, kasi hindi man natin napaghandaan yung pagpasyal nyo.
Ang dami niyo nga ulam.
Buti na lang, papunta pala dito yung ano nyo, yung direction ba.
Dito kami pinadpad ng hangin.
Panginoon, maraming salamat po sa biyaya na binibigay niyo po sa amin sa araw po na ito at sa pagkain po na nakahanda rito sa amin. Yun lamang po at ingatan niyo po kami sa araw-araw. I-bless niyo po kami sa araw-araw.
Ito po, kain tayo mga kabendors. Yan, shout out po sa inyong lahat. Ano, Bibang, kilala mo pa yung ating mga sponsor? Yung sponsor mo?
Okay.
Batiin mo siya eh.
Hi po, Ma'am Mirasol, Ma'am Liz Danred, Ma'am Jenny Bryan. Ano pa ba? <laughs> Kain po tayo.
Batiin mo sila, batiin mo sila lahat. Huwag mong ano, huwag mong itangi yung iba. Baka magtampo. Sino pa iba?
Kuya Amigo. <laughs> Yung sponsor ko po din po sa Pennsylvania po.
Pennsylvania.
Kain po tayo.
Ah,
Ano to? Ano to?
si ano yun, Ma'am Anonymous ng Pennsylvania.
Ma'am Anonymous ng Pennsylvania.
Kaya shout out ma'am. At ito, nag-ano kami kasi naramdaman ko na napagod si Bibang sa kalalakad kasi nasira ang kanilang sasakyan. Ito, nagbili na lang kami ng maulam kasi wala, hindi ko man masyadong kuan na papasyal sila. Kaya walang, hindi na paghandaan. Ayan mga kabindors, tapos na ang aming kainan. Ngayon, ano ang ano natin plano? Bibang. Kasi ano nga, meron dito ipinaabot ng ating sponsor na para sa inyong mga school supply, ano. Pero ano na tayo, inabot na tayo ng oo, hapon na.
Hapon.
Hindi tayo makapamili ngayon. Ngayon, ibibigay ko na lang sa inyo yung ipinaabot ng ating mahal na sponsor na pambili nyo ng mga ano, school supply.
School supply.
Kasama na yung mga kapatid mo. Kasi para sa inyo ito lahat na pinaabot sa inyo, no?
Tuwa yung mga bata.
Kasi ang plano ko sana noon, sasamahan ko kayo. Pero hindi na tayo.
Nasiraan kasi kami ka-vendors ng kolong eh kung ano sana, pag namili din, diretso bit-bit sa kolong. Lang, papagawa pa ako ng kulong. Kailangan ko rin makabalik kaagad.
Kaya nga.
Kapos na sa oras.
Yan, shout out po kay Ma'am Mirasol ng Londo.
Hello, ma'am.
Opo,
Kumusta po?
Na siya pong nagpaabot dito sa pang-school supply nila Bibang.
ma'am. Thank you po, ma'am.
At sa iba pa naming mga nag-i-sponsor dyan, Ma'am Liz Dan rin na siya rin nagtali dito sa dalawang mag-asawa. Shout out po, ma'am.
Napakasal.
Oo.
Hi, ma'am.
Naitali mo sila, ma'am. Ngayon ay hindi na magkakalas kasi nakatali na. At saka sa iba pang mga nag-i-sponsor po na anuhin mo, bigkasin mo, Bibang, yung iba pa.
Ang si ma'am po na anonymous po ng Pennsylvania.
Pennsylvania.
Ayan.
Sila Ma'am Jenny.
Si Ma'am Jenny Bryan po, si Ma'am Mirasol, Ma'am Liz Danred,
Wow.
Wow!
Kuya Migo. Yun po.
Ayan,
Thank you po sa inyong lahat po.
thank you, thank you. Ngayon, ibibigay ko na lang yung ipinaabot ng ating mahal na sponsor sa kanila. Sila na ang, kayo na ang bahala, ano,
Sige po. May listahan, may kodigo kaming dala.
Oo.
Eh, kung ngayon tayo sasama pa ko sa inyo at saka ano, abutin tayo ng ano kasi yung kulong nyo sira.
Sira.
Eh, palagay ko ito mababawasan pa itong pera na ito <laughs> pagawa doon.
Mababawasan paggawa. Mga 500 siguro. Labor. Sa labor kasi nananaga.
Ayan, ma'am, ito eh inano ko na lang, sila na lang ang bahala dito na mamili kung ano ang sabi mo naman kanina eh mga 3,000 ang ano, ang iniisip mo lang, hindi pa ano yon, hindi pa fix.
Estimated.
Ngayon, kung hanggang 3,000, meron ka pa pang paggawa dito ng ano, ng kulong mo.
Kolo.
<laughs>
Nasama tuloy sa budget yung kolo.
Sige, eh, Bibang.
Ano, ate.
Yan.
Thank you po, Ma'am Mirasol. Thank you po.
Anong nasa isip mo mga bibilihin mong school supplies?
Notebook ko po, tapos ballpen,
Mm.
papel. Thank you po, Ma'am Mirasol.
Ma'am, thank you po.
Thank you po, Kabendors.
Sa muling pagbabalik niyo po, tulungan po ulit si Bebang na sponsor po yung pag-aaral niya. Sa mga iba pa po mga sponsors po namin, kamusta po? Magpapasalamat po kami sa mga naitulong niyo po sa amin, si vendorsman, si Ninong.
Mm. Mhm. Anong masasabi mo kay Ma'am Mirasol na ano, ang sasabihin mo sa sarili mo?
Ma'am Mirasol, maraming maraming salamat po dahil tinulungan niyo po kami at nandiyan pa rin po kayo at sinusuportahan niyo pa rin po ako sa pag-aaral ko. Siguro po kung hindi po kayo nagpadala po nito, late na naman po siguro ulit yung school supplies ko. Thank you po, ma'am.
Mm. Ano ang may pangangako mo kay Ma'am sa pag-aaral mo? Magsisikap ka ba o ano?
Opo. Ma'am, magsisikap po ako. Lagi po akong magiging honor. Thank you po, ma'am.
Mhm. Yan, thank you so much po sa inyong mga pagsubaybay sa aking vlog, mga kabindors. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsubaybay sa bawat vlog ko. Thank you so much po sa inyong lahat.
Thank you po. Thank you po, Kabendors.
Thank you po, ma'am.
Okay, okay.
Thank you po sa lahat ng sponsors. Ma'am Mirasol, thank you po. God bless you po.
Thank you rin po, Ma'am Mirasol. Pagaling na po kayo.